Ibinulgar ng tagapagsalita ng Socorro Task Force Kapihan na may banta na sa kanyang buhay mula sa Socorro Bayanihan Services Inc. Sa panayam ng RMN Manila, sinabi ni Edelito Sangco, ang tagapagsalita ng Socorro Task Force Kapihan, na Oktubre nang pinagbantaan ng mga miyembro ng SBSI ang kanyang buhay matapos simulan ang investigation sa mga nadiskubreng pang-abuso sa mga miyembro, kabilang na mga bata. Ayon kay Sangco, simula nang pumutok sa Senado ang insidente ay naging mahigpit na sa Kapihan kung saan hindi rin nila ito mapasok dahil sa banta ng kanilang buhay.
Mainit na mainit po ang mata nila sa amin kasi ako nga on my part, meron akong death threat galing kay Mamerto Galinda. On record yun, naka-blotter, na pag makulong daw sila kasi ako daw sinabi nilang pasimuno sa mga nangyari sa kanila, hindi naman totoo. Isa concerted effort naman ito ng LGU sa pag-respond ng paghingi ng tulong. So sa kami ngayon, mainit kasi ang tingin nila sa amin. Minabuti namin based on advices from our security, yung mga security team, yung sa law enforcement agency, na huwag muna kami pumasok doon kasi meron silang private army na more than 100.
Sinabi rin ni Sangco na imbes na may kayat na bumalik na sa mga barangay matapos na maresto ang leader nila na si Jey Rence Quilario alias Senyor Agila, ay lalo pang tumindi ang kanilang pananampalataya dahil sa mind manipulation na umano'y lumipat na ang espiritu ng kanilang leader sa kanilang Supreme Prime Minister na si Romero Ahok.
Hindi na kontrolado ng mga members ang kanilang utak. For 4 years, ay biktima sila ng mind manipulation. So kanilang government na divine government nila, na New Jerusalem Esperanza Ministry Government, meron silang structure na yung kanilang Supreme Divine Minister ay yung si Jey Rence Quilario at sa kanilang Supreme Prime Minister si Romero Ahok at sa kanilang Assistant Prime Minister si Rickson Lubape. Sa ngayon, yung si Roselina yan ang nagmanipulate na naman sa utak ng mga membro na yung espiritu ni Senyor Agila ay lumipat na doon sa Prime Minister na si Romero Ahok.
Daming scammer doon.
Dami.
<laughs> Oo nga eh.
Grupo.
Si Edelito Sangco, tagapagsalita ng Socorro Task Force Kapihan sa panayam ng RMN Manila.